Morning guys! Ayan, nandito na naman tayo sa daan sa EDSA. Nandito tayo sa EDSA Crossings. Ayan, nakita nyo naman umuulan. Ayan, nakita nyo yung raindrops na yan sa aming salamin. At ang, ayan, ang mga rider ay naglalagay ng kapote. Ayan, dito tayo sa harap ng Avida Tower Central. Ayan guys, oh. Papunta ng Pasig. So, dito tayo sa may EDSA Crossing. Ayan, umuulan na naman, umuulan. Ayan po. Kamusta kayo lahat? And medyo slow moving na naman tayo guys. As you can see, ayan. Lunes na Lunes, October seven. Ayan ang ating kalagayan ng panahon at kalagayan ng trapiko dito sa EDSA Crossing. Ayan. Pero sa kabila guys, ayan, maganda yung ano doon. Dire-diretso lang ang usad. Ayan. So nakikita natin dito ang Ortigas Center. Ayan, ang Tektite. Ayan, ang Tektite guys. Yes. Ayan. Tektite. Approaching tayo sa tunnel. Ah, diba guys? Ayan. So, yan ang mabigay ko sa inyong update for today's video guys, October seven, twenty twenty-four. Ayan, may bus na dumaan. Ang ganda guys ng may bus lane kasi nalilesen yung aksidente sa na-involve yung mga bus. Mga nabasagasaan na tumatawid, mga ganyan-ganon, na nalilesen yan, ano. Ayan, nandito na tayo sa ilalim. Dito walang ulan. <laughs> Paglabas natin dyan, may ulan ulit. <laughs> Ayan, guys. Ayun. So, alam nyo na, aga-agahan na ulit ang pag, uh, punta sa inyong mga lakaran dahil nagbi-build up po ang traffic. Ayan. Ingat po kayo. And isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan. God bless you guys. And salamat ulit sa panunood. Bye!